Solid na ihaw-ihaw streetfoods ba ang hanap nyo? Mura, malinis, at masarap pa. Dito nga lang yan kay Aling Tina's Ihaw Ihaw sa gilid ng Marinduqueños, likod ng simbahan, Calamba, Laguna. Meron nga sila dito ng paborito nating barbecue, isaw, tenga, paa ng manok, hotdog, at ang kanilang napakasolid na sukang napakaanghang. Ito na siguro ang napakasarap na suka na natikman ko. Kaya't o-order na nga tayo nito para matikman natin, mga kaasbok. Kitang-kita nyo naman kung gaano nakakatakam yan. Sigurado ako na pag natikman nyo to ay hinding-hindi nyo pagsisisihan. Dekada na nga silang nagtitinda dito. Kaya naman sila ay talagang dinadayo. Isawsaw na nga natin sa kanilang napakasarap na barbecue sauce at napakasarap na suka. Hindi ko na nga patatagalin, mga kaasbok, at titikman na natin yan. Sa unang tikim ko nga, mga kaasbok, ay gusto ko nang ubusin lahat. Sobrang solid talaga ng inihaw ni Aling Tina.
Sarap dito, mga kaasbok. Solid.
At kung ikaw nga ay umabot sa bidyong to, ay i-comment mo kung taga saan ka upang malaman ko kung saan umaabot ang bidyong ito. Basta't pagkaing masarap, akong bahala dyan.
Asbok, busog na naman.